Kumusta sa'yo? Um, naranasan mo na ba sa simbahan o kaya sa ministeryo yung may magandang nasimulan, ang ganda-ganda ng plano, tapos ang taas ng pangarap?
Oo, yung talagang all out sa simula.
Oo. Tapos, bigla na lang, parang um, naubusan ng gasolina. Alam mo yon? Napagod yung mga tao, hindi na nagtuloy.
Hmm, madalas mangyari yan.
Nakakapagtaka, no? Minsan iniisip natin, ah, siguro kulang lang sa passion o baka kulang sa tao. Pero teka, paano kung may iba pang dahilan?
May mas malalim pa.
Oo, kasi sa ating paghimay ngayon, based dun sa mga material na pinadala mo, parang titingnan natin kung bakit yung mismong disenyo ng team, yung laki niya, yung ayos, pati yung mga kakayahan ng miyembro, baka mas mahalaga pa yon kaysa sa ano, dami lang ng volunteers o yung ningas ng vision.
Interesting point yan.
Kaya ang misyon natin, alamin kung paano ba makakabuo ng team na hindi lang nagtatagumpay, kundi ito pa, kusang dumarami. Okay, sige, himayin natin to. Isa nga sa mga mm, nakakagulat na punto dun sa sources mo ay ito. Madalas daw, ang dahilan ng pagkabigo, hindi raw talaga burnout eh.
Ah, hindi burnout? Ano daw?
Misdesign. Mali daw yung pagkakabuo ng team.
Misdesign. Wow. Akala natin laging effort lang ang kulang.
Yun nga eh, akala natin basta sama-sama, okay na, go na. Pero parang um, nagtayo ka ng bahay na mali yung pundasyon, ganon.
Tama ka dyan. Madalas kasi ang sinisisi natin yung kakulangan ng tao o kaya pondo, pero hindi natin napapansin yung mismong ano, arkitektura ng team.
Arkitektura ng team, okay.
Oo, kasi kapag yung team lumaki ng walang malinaw na sistema, anong nangyayari? Gulo ang communication.
Ah, oo. Kanya-kanya.
Kanya-kanya ang galaw. Tapos yung leader, imbes na manguna sa vision, nauubos yung oras niya kakaayos ng gulo. Firefighting.
Ay, nako. Totoo yan.
Pero kung sobrang liit naman o kaya pare-pareho lang yung galing ng miyembro, marami ring kulang. Kulang sa ideya, sa kakayahan, may blind spots.
Okay, so kung misdesign o maling disenyo ang problema, ano yung tamang disenyo? Ayon sa mga material na to, parang may tatlong tuse na laging lumalabas eh.
Oo, tatlo yung laging binabanggit. Una, laki or size. Pangalawa, istruktura or structure. At pangatlo, yung halo ng kaloob or gift mix.
Okay, sige. Unahin natin yung laki.
Okay, laki. May tinatawag kasing, ano, kabaliwan ng laki. Parang paradox of size.
Paradox of size, paano yon?
Isipin mo si Jesus at yung labindalawa, maliit lang sila, di ba?
Oo, labindalawa lang.
Kaya mabilis kumilos, malalim yung samahan.
Ganon din yung mga naunang house churches sa Gawa. Simple lang.
Ah, yung mga maliliit na grupo sa bahay-bahay.
Exactly. Mabilis magdesisyon, madaling mag-adjust. Pero, ito na, pag lumubo na yung team, sabihin natin um, higit na sa ten, twelve, na laging kailangan mag-usap para sa desisyon,
Hay ko ay nahirap na nun i-manage.
bumabagal lahat. Communication, decision making. Dito ngayon pumapasok yung idea na mas mahalaga raw ang pagpaparami kaysa pagpaparami. Multiplication over addition.
Multiplication over addition. So hindi lang basta palakihin yung isang team.
Hindi lang basta palakihin, kailangan magluwal ng mga bago pang team, parang cell division.
Pero teka, expert, yung sinasabi mong multiplication, di ba parang ang, um, ang cold nun pakinggan para sa iba? Baka isipin nila, pinaghiwa-hiwalay kami, imbes na isang malaking pamilya.
Ah, magandang tanong yan. Kaya nga minsan, kailangan ng tinatawag na healthy division.
Healthy division? Pwede pala yun.
Oo, tulad ng nangyari kina Paul at Barnabas. 'Di ba naghiwalay sila ng landas? Pero hindi dahil sa galit na away, kundi para mas mapalawak yung gawain nila, mas marami silang naabot.
Ah, oo nga. Para mas madami yung naaabot.
Oo, ang susi dyan nasa communication. Paano ipinapaliwanag, hindi ito pagtataboy, kundi pagtitiwala, pagbibigay daan para mas malawak pa yung epekto. At dito na papasok yung pangalawa.
Yung struktura.
Tama, structure. Pero hindi ito yung parang militar na sobrang higpit, lahat nakakahon.
Ayaw natin nun.
Pero hindi rin yung sobrang luwag na ano, walang nakakaalam kung sino ba talaga responsable saan. Bahala na si Batman.
<laughs> Ah, oo nga. Ano dapat?
Ang kailangan daw ay organisadong pagtutulungan, structured collaboration. Ibig sabihin, malinaw ang roles, malinaw ang function.
Pero,
Pero hindi lahat ng bigat nasa isang tao lang. Exactly. Hindi lahat ng desisyon, lahat ng bigat nasa iisang tao. Kailangan may distributed authority. Tapos, kailangan din ng malinaw na proseso para sa paghubog ng mga bagong leader. Yung tinatawag na mga pipelines.
pipelines para sa leadership development?
Oo. Tandaan mo si Paul, hindi lang siya basta nangangaral. Nagtatalaga siya ng mga elders, marami, sa bawat lugar na pinupuntahan niya.
Ah, hindi lang isa, marami.
Oo, kasi ang tamang istruktura, nagpapalaya yan eh. Hindi yan nagkukulong sa isang tao. Pinipigilan nito yung tinatawag na bottleneck.
Bottleneck? Yung lahat ng bagay kailangan dumaan sa kanya kaya bumabagal, gets ko.
Yun mismo.
Okay, malinaw yon. Organisadong pagtutulungan, may kalayaan, may pipelines.
At yung pangatlo, dito ako pinaka naka-curious eh, yung halo ng kaloob, yung gift mix.
Ah, eto, napakahalaga nito.
Kasi binabanggit dito yung limang kaloob sa Efesio four, di ba?
Hmm.
Yung apostles, prophets, evangelists, shepherds, pastors, at teachers.
Oo, yung A-P E S T model kung tawagin ng iba. Napakahalaga nito. Dito madalas, alam mo, nagkakamali ang mga team.
Paano? Sa anong paraan?
Halimbawa, kung ang team mo, puro apostles, yung mga visionary, mga pioneer, mabilis mga siguro umusad sa simula. Pero baka masagasaan yung mga tao, burnout agad.
Ah, kasi puro arangkada.
Puro arangkada. Tapos, kung puro pastors naman, yung mga maalaga, community builders, napakaganda ng samahan, pero baka walang nararating na bago, hindi lumalabas.
Masyadong inward-looking?
Pwede. Kaya kailangan ng balance. Kailangan ng pagkakaisa sa pagkakaiba. Unity in diversity, ika nga.
Okay, so dapat may halo.
Oo. Isipin mo ulit yung team ni Paul. Hindi lang siya mag-isa. Nandyan si Barnabas, yung encourager, parang shepherd. Si Timothy, yung parang apprentice niya, taga-implement. Si Titus, taga-ayos ng gusot, may pagka-apostolic din. Sina Priscilla at Aquila, mga teachers.
Wow. Oo nga, no? Magkakaiba sila.
Magkakaiba, pero nagtutulungan. Complementary gifting. Hindi kailangang nasa iisang tao lahat ng kaloob na yan. Ang mahalaga, umiiral lang lahat ng functions na yan sa buong team. Aktibo dapat lahat.
Alam mo, nung pinag-aaralan natin to, bigla akong naalala yung isang grupo na nasalihan ko dati. Ang galing ng vision, grabe. Pero parang laging pagod lahat. Laging may kulang. Siguro nga, dito sa gift mix, yung isang posibleng sagot doon.
Malaki ang posibilidad.
So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig sa atin?
Ang ibig sabihin nito, um, hindi magic ang pagbuo ng team na nagtatagal at nagbubunga. Kailangan ng ano, intentional na disenyo.
Intentional design, hindi aksidente lang.
Hindi aksidente. Pag isinalang-alang mo yung tamang laki, yung tamang istruktura, at yung tamang halo ng kaloob, ang mabubuo mong team, hindi lang yan aabot sa mga mithiin ninyo. Ang mangyayari, natural na magpaparami yan ng leaders at ng epekto.
Natural na magpaparami.
Oo, ito yung tinatawag na embedded reproduction. Yung kakayahang dumami nakatanim na sa mismong D N A ng team. Parang yung sinabi ni Paul kay Timothy, ituro mo sa mga mapagkakatiwalaan na makapagtuturo rin naman sa iba. Two Timothy two point two, yung cycle.
Wow, grabe. So hindi lang pala ito tungkol sa strategy, no? Parang may teolohiya rin sa likod nito.
Sakto? Yun talaga yun. Sinasalamin kasi nito kung paano kumikilos ang Diyos. Bilang isang komunidad, di ba? Yung Trinity.
Oo, ang Trinity.
Sa disenyo niya sa paglikha, magpakarami kayo, multiplication.
At sa plano niya para sa iglesia bilang katawan ni Kristo na may iba't ibang bahagi na nagtutulungan.
Iba't ibang bahagi, iisang katawan.
Tama. Kaya ang pagbuo ng team hindi lang management task yan, espiritual na gawain din ito.
Napakaganda nun, espiritual na gawain. Kaya, ang iiwan naming tanong para sa iyo, habang tinitingnan mo ngayon yung mga team na kinabibilangan mo o pinamumunuan mo, alin kaya sa tatlong ito? Laki, istruktura, o yung halo ng kaloob ang pinakakailangan ng pansin ninyo ngayon?
Hmm, magandang pagnilayan yan.
Oo, hindi lang para umandar yung team, kundi para tunay itong magbunga at dumami ng pangmatagalan. Ano kaya yung isang maliit na hakbang na pwede mong gawin simula ngayon para mas mapalapit dyan sa disenyong makalangit na yan?